Hello guys, good morning. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Kumusta na po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at uh, mag-iingat po kayo palagi. Uh, medyo sunod-sunod ang ating lindol dyan sa Pilipinas. So ingat-ingat po tayo. At sana huminto na yung mga uh, kaganapan na hindi maganda sa Pilipinas. So anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. At tayo ay uh, makikip makikipagkwentuhan na naman po ako sa inyo sa mga oras na ito. Dahil meron pa po akong time at uh, sa Pilipinas siguro mag-aalas dose na ng tanghali. Dito ay mag-aalas sais pa lang ng umaga. So meron pa akong thirty minutes na makipagkwentuhan sa inyo. So anyway guys, wala na akong maraming intro-intro at ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol na naman kay Katekram at kay Dave at kay Kuya Martin. Kasi nung mga nakaraang araw na hindi ako nakapag-vlog, pinapanood ko sila araw-araw. So nasusubaybayan ko yung mga uh, nangyayari sa kanila. So hindi ko lang sila nagagawa ng uh, reaksyon ng araw-araw dahil sa uh, medyo busy din tayo. So anyway guys, ito, based sa mga napanood ko, ito yung aking masasabi dito. Alam mo, itong si Dave, um, masasabi ko talaga ngayon na wala siyang utang na loob sa mga taong nag-aruga sa kanya. Alam mo kung bakit? Kahit si uh, Kuya Martin, yung unang kumupkup sa kanya nung siya ay ba- ma- maliit pa lang, bago siya natagpuan ni Katekram, siya ay kinuk- kinupkop ni Kuya Martin. At uh, ang pagkakaalam ko nga, based doon sa napanood ko sa mga una pang vlogs ni ni Katekram, ay pinagawan ito ng maliit na kubo-kubo ni Katekram or binilhan ni Katekram ng, ay hindi, uh, mayroon palang lupa si Kuya Martin sa uh, Batangas at binigyan ni Katekram ng pampatayo ng bahay doon dahil naninirahan nga sila sa Maynila ng napakaliit na bahay at uh, parang ano, squatter area. So yung hindi maganda yung kalusugan sa madaling salita sa lugar na yun. So doon si Dave, itong si Kargador, doon siya nakatira kay Kuya Martin nung matagpuan siya ni Katekram. So ngayon, ang kwento ni Kuya Martin ay itong si Dave ay siniraan din pala siya. Siniraan din si Kuya Martin at ang sinasabi din ni Dave ay uh, sinungaling si Kuya Martin. Uh, lahat lahat na bagay na hindi ikaga, ikakaganda kay Kuya Martin, sinabi ni Dave. Sinungaling, kung ano-ano pa. Katulad ng ginawa nitong Dave kay Katekram. So, at uh, based doon nga sa na, na Panood ko din, itong si Dave ay parang eh, hindi ko maintindihan dahil parang uh, ano siya eh, sala sa lamig, sala sa init. Sinasabi naman niya doon na ah, mabait naman itong sila Katekram. Minsan, uh, ano, hindi, eh, natural naman yun sa tao eh. Eh, kaya nga tayo tinawag na walang perpekto sa buhay. Kasi nga minsan, di ba, may, ma, mainit yung ating ulo dahil sa nai-stress tayo. Hindi lahat ng oras ay tayo ay uh, mabait. Pag nai-stress tayo, lumalabas talaga minsan yung uh, init ng ating uh, katawan, kumbaga parang ganon. Uh, minsan naaaburido tayo. May mga bagay tayong uh, uh, hindi, kumbaga, hindi natin nasusolve, na gusto natin masolve kaagad-agad, pero hindi natin yun ma, ma, masolve. Kaya minsan dumarating talaga yung stress natin sa buhay. So, hindi lahat ng oras ay tayo ay uh, masasabing mabait at uh, puro na lang mm, kalambingan. Hindi, hindi yun nangyayari sa buhay natin. Hindi napiperpekto natin ang buhay natin. Kaya itong si Dave, sinasabi niya na uh, ngayon, ngayon guys, sinasabi niya na ah, mabait naman yan sila Katekram. Pero minsan hindi. Natural. Natural. Kahit ako minsan, ma- siraulo din ako eh. Minsan mabait din ako. Ganun lang ang buhay sa mundo. Hindi mo talaga mama- mapapanatiling ikay talagang perpekto na palaga kinalang, ka, ah, palagi ka na lang kinakalong-kalong, ninununoy-nunoy. Siyempre, kapag ikaw nakagawa ng hindi maganda, pagsasabihan ka nung, nung uh, nagpalaki sa'yo. Kahit na yung mga magulang mo eh, kung matino, kung mayroon pa, matinong pag-iisip ang magulang mo, eh pagsasabihan ka rin nila. Pero kung yung kung ang magulang mo eh medyo kulang din sa kaalaman tungkol sa buhay, sa pagpapalaki ng bata, eh pa, hahayaan ka lang. Hahayaan ka lang sa, sa kalsada, hahayaan ka lang kung anong gusto mong gawin. Yan ang gagawin ng isang magulang na kulang sa kaalaman kung paano magpalaki ng bata. Hahayaan ka lang. Mm, sige, maghanap buhay ka doon. Pagdating mo, dalhin mo sa akin yung pera. Ganun ang mga uh, iba, ibang magulang. Lalong-lalo na sa mga katulad ni Dave. O, hahayaan yung anak, paghanap buhayin, tapos yung magulang nasa bahay. Ayan, meron ako guys mga napapanood na ganyan. Yung anak siya yung naghahanap buhay, yung magulang nasa bahay. May bisyo pa. Yun. Kaya, Hindi talaga natin mapiperpekto yung buhay natin. Ka, kumbaga kakambal na natin yung minsan magalit tayo, kakambal na natin yan. So dapat yun ang maintindihan mo, Dave. Dahil uh, hindi lahat ng oras ay uh, hindi lahat ng oras ay naaayon sa kagustuhan mo. Oo. Ngayon parang bumabaliktad ka na. Inaamo-amo mo na sila Katekram. Ayun oh, may ka magkakaso na. Mm. Mahirap magkaso. Marami kang lalakarin. Mm-mm. Ako nga, uh, ano lang, yung parang inipon ko lang yung mga papel. May, may tamang panahon na tungkol sa mga ganyan. Pero sila Katekram, uh, talagang nilalakad, mukhang nilalakad na talaga nila yung uh, kaso. So, ayun guys, pero hindi natin pag-usapan yung mga ganyang bagay kasi uh, hindi pa naman uh, totally ano. So, hayaan muna natin yung mga tungkol dyan. Kaya lang ito si, ito talaga si Dave, nakakagigil ito kasi ano siya, masyado siyang sinungaling. Uh, hindi talaga siya marunong tumanaw ng utang na loob sa taong nag-aruga sa kanya. Pati si Kuya Martin na nag, nag-alaga sa kanya nung siya ay maliit pa, doon siya umuuwi, doon siya kumakain, doon siya natutulog. Kung wala yung Kuya Martin na yon, doon siya matutulog sa, sa ano, doon sa pinag, sa palengke, doon siya matutulog. Eh kaya lang nawa, naawa naman itong si Kuya Martin, kaya kinupkop niya rin itong si Dave, doon ka na matulog sa bahay. Mabait din itong si Kuya Martin. Oo, kasi makikita mo rin sa aura ng tao kung anong, kung anong klaseng um, pag-uugali minsan yung tao, makikita mo sa pakikipag-usap, sa tono ng kanyang boses, uh, sa pakikiharap sa'yo. Uh, makikita nyo talaga yan. Mararamdaman nyo yan, guys. Oo, mararamdaman nyo yan. Oo. Ito, si Dave, nung bata pa, hindi mo pa siya masyadong uh, mararamdaman kung anong klase talagang tao siya. Kasi bata pa siya, maano pa yung, hindi mo pa talaga malilikturan yung kanyang aura. Makikita mo yan sa paglaki, sa, minsan makikita mo sa hugis ng mukha, sa mga, sa pagkausap mo kasi guys yung isang tao, makikita mo rin sa mat- mga mata niya. Ako kasi ganun eh, kapag nakausap ko yung isang tao, uh, nahuhulaan ko minsan yung, yung, yung ano ba niya, yung mga karakteristik ba, na parang ganun. Kaya, Sa mga body language pa lang, makikita mo sa, sa mga pananalita kung mayroon siyang galang o wala, makikita mo talaga siya. Makikita. Kasi minsan guys, uh, kahit anong turo mo sa bata na paggalang, eh gagamitin niya lang yan kapag kausap ka. Pero kapag hindi ka na uh, kausap, hindi niya yan ginagamit. Ganyan ang mga napapanood ko sa mga ilang bata ngayon. Pag harap yung kaharap yung magulang po, pag uh, hindi nakaharap yung magulang, hindi na nila yung ginagamit sa ibang tao. Balasubas na kung baga. Kaya, ayan. So, ikaw, Dave, alam mo, marami ka pang bigas na kakainin sa totoo lang. Ayan, gumawa ka nga ng uh, official uh, uh, page mo, pero tingnan mo yung mga comments doon. Oh. Hindi kita susuportahan, walang hiya ka, wala kang utang na loob kung ano-anong mga sinasabi ng iba. I-unsubscribe kita, hindi kita papanoorin, ganun ganon. Ang dami, basahin mo yung mga comments ng inyong ano. Oh, it, sasabihin pa nila, eh, naklik ko lang kasi uh, inalam ko lang kung uh, marami pang nagmamahal sa'yo. Minsan yung mga comment din, eh, nat- natatawa rin ako eh. Oo. Kaya lang, eh talagang ganun talaga guys siguro yung buhay. Napakasinungaling nitong batang to. Pati si Kuya Martin, si Katekram, ginawa ng kwento nitong batang ito. Oo. Alam mo, pagdating ng panahon, lalo na ngayon na nasa social media, hindi na maaalis yan yung mga uh, ginawa mo sa mga taong nagpalaki sa'yo, nag-aruga sa'yo, nagpakain sa'yo. Uh, malaki ka na lalo na ginawa mo kay Katekram, hindi na yan makakalimutan. Dahil nung umali, lumayas ka doon kila Katekram, ikaw ay uh, binata na, pinag-aral ka, private school, inal, eh Diyos ko, uh, wala nang ano, kung ayaw mo mapagsabihan, sumunod ka sa, sa, sa mga payo ng nagpapalaki sa'yo. Oo, kasi sa tingin ko naman hindi naman masasamang taong pamilya ni Katekram eh. Kasi kung masama silang tao, eh, makikita mo naman yun sa, kasi ang, sab-, ang sinasabi naman ng iba, nasa harap kasi ng camera kaya mabait sila, ganon ganon. Eh, alam nyo, hindi rin ako naniniwala sa mga ganyan kasi kung masamang tao sila, dapat nung bata pa yung mga kinupkup nila, nagreklamo na. Pero hindi eh. Kung kailan sila lumaki, kaya sila, ano, ka, sa, kaya, ano, saka sila naging salbahe. Oo. Eh, may mga magulang naman silang pumupunta. Siyempre, yung bata magsusumbong doon sa magulang. Pero, pero wala naman nangyaring ganyan, di ba guys? O, ngayon lang yan ginawa ni, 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 ni Dave kay Katekram. Kasi nga, May sungay na siya, may sungay niya. Sa pakiramdam niya, kaya nang mabu- kaya niya nang mabuhay ng uh, mag-isa. Isa pa, uh, sa isip-isip nun, eh, hindi mo naman ako anak. So, kahit anong gusto kong gawin, kaya kong, pwede kong gawin dahil hindi mo naman ako kadugo, hindi mo naman ako anak. So, parang ganon. So, tapos nasulsulan pa siya ng mga ibang tao na kulang din sa mga pag-iisip. So, ayun ang nangyari. Kaya, ikaw Dave, nako, pagdating ng panahon, lalo na kapag nagkapamilya ka, maiisip mo yan, maling-mali ang iyong ginawa. So anyway guys, hanggang dito na lang po ang aking uh, kwento. At uh, ingat po kayo. At uh, ako'y kinakabahan dyan sa Pilipinas. Bagaman nandito ako sa ibang bansa, pero kinakabahan ako sa mga nangyayari dyan sa, sa mga sa Pilipinas, lalo na yung mga lindol. Diyos ko, Maria Joseph, ako'y nangangatog kapag nakaka, lalo nung nakita ko sa balita yung nagsisisigaw na lumilindol, nangangatog ako sa takot. Pakiramdam ko ako yung nandoon sa lugar na yon. So guys, ingat-ingat lang po tayo at uh, uh, sana huminto na itong mga kaganapan na hindi maganda sa Pilipinas. So anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, ini- iniimbitahan ko kayo na suportahan ang channel ko at paki-subscribe po. At uh, pindutin niyo po ang bell button para po uh, uh, updated po kayo sa lahat ng mga uh, ina-upload ko. At minsan hindi lang naman ako reaction video. Meron din po ako mga sinishare na mga ginagawa ko sa sarili ko na alam kong uh, hindi siya delikado at uh, nakakaganda siya. Ngayon, uh, yung mukha ko naman yung aking uh, sinusubukan. I-share ko sa inyo guys kung anong ginagawa ko. Kasi nawala yung aking mga fine, mga line lines dito. Na, nawala siya. Tapos yung nawala yung mga line lines ko dito sa may mga mata. Meron po ako guys ginagawa. I-share ko yan sa inyo kapag sure ako na talagang umiepekto sa aking uh, mukha. So, isi-share ko lang sa inyo. Siyempre, kayo, tayong mga medyo tumatanda na, eh, medyo nagkaka-wrinkles na tayo. Ako, nagkaroon ako ng mga line-line dito. Pero ngayon guys, nawala siya. Tapos yung dito sa bandang mata, tapos dito. Pero siya, nawawala siya dahil sa, uh, mayroon ako guys na ginagamit na nasa bahay lang natin. So, isi-share ko yan sa inyo soon. Tinitingnan ko lang kung gaano siya ka-epektibo bago ko siya isi-share. Para naman kapag sinubukan nyo ay uh, umepekto din sa inyo. At ito ay uh, isang ano lang, organic siya. So anyway guys, hanggang dito na lang po. See you on my next video. Bye-bye.